So ayan mga idol, nandito kami ngayon, nagsasama-sama yung mga apat, aw, apat ba? Apat na iglot. <laughs> So manunulo. Tawag dito sa amin manunulo. <laughs> So ngayon kami aariya. <laughs> Ariya ba tawag dyan? So ngayon kami aariya para mamaya pagdilim, pauwi na. So ayan, medyo taob yung dagat.
Kasi mabalod.
Parang mabalod siya, parang mabalod siya na taob. Ayan mga idol. Parang wala. Parang taob siya na mabalod. <laughs> So mamaya mga idol, abangan nyo yung napakarami naming huli kasi may kasama kaming expert. <laughs> Dahil wala kaming makontent, ito ang gagawin namin. May dala ako ditong 45. So ayun guys, nandito na kami ngayon sa rock shape. Oh. <laughs> Ano ito? Ano yun tawag dun? Ano? Mga rock formation pala, rock shape tuloy. <laughs> So ayun yung dalawa. Nagmamadali para makarami daw. Sana mayroon tayong mahuli mga idol. <coughs> Bayaw ko nasa likod ko. So yun guys, nandito na kami ngayon sa destination. <laughs> Oh, nag-aantay <laughs> na lang kami na dumilim kasi medyo maliwanag pa. Oh, mga ilang oras pa. Time check. Oh, 5:44. So siguro mga 6 or 6:30 madilim na 'to mga idol. Ayan. Nandito yung mga kasama kong mga veterans yan. Lalo na yon. Ayan. Yo, yo, yo! <laughs> Tsaka ito, veterans yan. Sa babae.
Kuan ko na hubas tapos diri taob.
Kay hain hubas na taob, lurong ka. <laughs> Hubas kuno na diri taob. Ayan, hubas ngani, diri taob, natural. Bubo.
Ayan yung nagbablog din yan mga idol. Suportahan pala natin yung Rigs. Jay, ano to nim kuan? Ano to nim page? Rigs. Rigs. Rigs an? Ah, mula Rigs TV. So ayan ang mga idol, suportahan po natin Rigs TV. Meron din may mga content din po siya. Ano mo kula ano to nimo? <laughs>
Team Kamay.
Ha?
Team Kamay.
Team Kamay ko no, Team Kamay. Bubuhi yung tayo tungkol nim Team Kamay. Tsaka syempre, don't forget to follow, like, and share our page, BHENS TV, mga idol. So, ayan. Oh, Team Kamay daw, ayun. Team Kamay! <laughs> So, antay lang tayo ngayon mga idol, mga dumilim. So, update na lang namin kayo. So, ayun mga idol, medyo madilim na. So, kita ko. Oh, so medyo madilim na mga idol, kaya antay-antay pa, ay pagipakita ta ko ano. Antay-antay pa tayo konti para maglabasan kasi 7 daw lumalabas yung mga isda. So mga nasa 6 pa lang siguro. So mamaya update na lang natin.
At yun na nga, dito nag-umpisa na kami mamulot ng mga shell para sa mauulam namin. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, nandito na kami ngayon sa pagkukuhanan namin ng mga maliliit lang naman na isda. Sana may mga mahuli kami dito mga idol. So ayan, meron ako ditong nakita. Ayan. So akala ko mga idol yung nakakain na alimango, pero hindi pala.
Kayabas. <laughs> Oh. Laki.
So ayan, dito mga idol, meron ako nakitang maliit na isda. So papatulan ko na to kasi para meron lang kami maipakitang huli. Ayan, ayan, ayan. Ayan, oh. So meron na tayong isa. Oh, ayan. Oh, ganyan lang mga idol yung mahuhuli namin mga isda, maliliit. So ayan, maghahanap po tayo ulit. Meron tayo na kukuha dito mga shell kahit papano. So yung mga nakukuha namin mga idol dito is mga shell lang ah. Kasi sabi pa nga ni Uncle, pag may buwan daw, walang isda, walang masyadong papakita. Ayan, ayan. Kung napapansin niyo, meron dyan maliit. So, hindi ko siya, ano, ayan, natama, pero nakawala. Pero titirahin pa rin natin yan, sayang. Makakaulam na din tayo niya ng isang subo. Ayan, ayan, ayan. So, huli ka. O, ayan. O, diba?
Dito, kung napapansin niyo mga idol, ayaw na magpatusok. Oh, so, ang ginawa ko dyan, pinulot ko na lang siya. Eh, mahihirapan tayo tusukin eh. Ayaw eh. Pinulot na lang natin siya. Maghahanap tayo ulit ng pwedeng... Ayan, ayan, ayan. May nakalabas na ulo. See? Nakakatatlo na tayo. Tatlo na ba mga idol? So, ayan. Meron na naman tayong nahuli.
Call.
So, ganyan lang kaliliit mga idol yung mga nahuhuli natin sa gabi. Kasi nasa, ano lang sila ng bato na may tubig. Ayan, ayan, oh, ayan. Apat. May pang-apat na. Apat ba o lima na mga idol? Pasensya na, nakakalimutan ko eh. So, ayan, maghahanap-hanap pa tayo ulit. So, ayan, meron na naman. Ingat. O, ayan. O, diba? O, meron na tayong mauulam mga idol.
So ayan mga idol, pauwi na kami. Ito lang yung mga nakuha namin. Ayan oh. Ayan. Ayan, ayan yung mga nakuha namin mga idol.
Kaya damurot iyo.
Ito mo, tutulo.
Mubok. Mubok.
Yan lang yung mga nakuha namin. Walang isda mga idol kasi maalon. Tsaka hindi daw lumalabas yung alon pag may sana yung buwan.
Ano ng tubig. Tubig.
Nawala yung buwan. <laughs> Yan. Ito yung expert namin. Yan yung veterans. <laughs> Yung mga ano, mga mongoloid. <laughs> So ayan mga idol, pauwi na kami kasi malapit na kami sa bayan. Ayan, kung nakikita niyo yung bayan. Ayan, may mga ilaw na yan. So yan yung ano namin. Yung pinakita ko kanina yung mga nahuli namin. So yun lang, pagtsatsagaan namin yung para may maulam lang ngayong gabi. Comment na lang kayo mga idol kung ano yung mga ulam nyo. Baka naman masarap yung ulam nyo, pahingi kami. Yung mga ano natin. Yung